Ate JB, okay lang ba magsimula ng sarisari store business kahit na galing sa utang yung aking puhunan? Paano ko po ito mapapalago? Hindi ba ito malulugi at tuluyang magsara? Hello mga kaibigan! Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So, for today's video kaibigan, ay sasagutin ko po, sasagutin lang natin yung mga katanungan ng ating mga kababayan, kapatid dito sa YT World. So, ilang comments na rin po ang nabasa ko the previous months hanggang last week. And meron din po 2 days back, nagtanong kay Ate JB, no, nagtanong po yung ating mga kapatid kung pwede ba daw mag-umpisa na negosyo katulad ng ating sarisaristore business na galing sa utang ang puhunan. So, lalago ba daw ito, no? Paano ba daw papalaguin ang ating kapital, ang ating negosyo, no? Pag ang kapital ay galing po sa utang. So, okay lang ba? Direct to the point si Ate JB kaibigan, okay lang po mag-umpisa ng negosyo katulad ng sarisaristore o siguro kahit ano negosyo kaibigan, kahit galing pa sa utang yung ating puhunan. Direct to the point na rin po, mapapalago po natin yung ating negosyo kahit galing pa sa utang yung ating puhunan. At hindi na po ako lalayo. Dito po, ito po ay based on my personal experience. Kasi po si Ate JB ay nangutang noon pangpuhunan ng aking tindahan. And thank you so much God. At thank you sa aking mga kapitbahay na kahit marami akong kakompetensya, dito pa rin po sila bumibili sa aking tindahan. Napalago ko po yung aking negosyo. Kahit pa nangutang ako noon, nabayaran ko po yung aking utang at yung aking tindahan. Ay, again, thank you so much God. Mag 21, no, hindi, mag 21 years na po ang tindahan ni Ate JB last April. So, masaya ako, dear friends. Kayo naman, ibabahagi ko po sa inyo, no, kung ano yung ginawa ko para naman masagot ko yung mga katanungan ng ating mga kababayan dyan na gusto magsimula ng negosyong tindahan, kung okay lang ba na magsimula gamit ang puhunan na galing sa utang at paano po ito mapapalago. Dear friends, okay na okay po, but then huwag po kayo maging kampante dahil hindi po madali. Mahirap, hindi lang medyo mahirap. Mahirap po ang pinagdaanan ni Ate JB. Ang hirap kaya pag may utang tayo. Kaibigan, may tip ako. Pag wala po talaga kayong puhunan, and then merong nag-alok sa inyo ng utang, pautang, pangsimula yung negosyo, kaibigan, huwag po kayong uutang ng napakalaki. Sa pagsisimula po ng negosyo, mas maganda po mag-umpisa sa maliit na puhunan at then palaki natin, paramihin natin, palaguin natin. Okay? Kasi dear friends, pag malaki po yung utangin mo, alam naman natin, yung utang meron talagang interest, 99.9%. Mahirapan po tayo magbayad, no? Kaya sa tindahan po kaibigan, okay na umutang ka ng 5,000 pesos, kung pwede 3,000 pesos. At alam ko po, hindi mo mapupuno ang iyong tindahan sa ganitong puhunan.
But then it's okay. Unahin niyo po lang yung mga fast-moving products. Ayan, so alam niyo naman siguro kung yung ano yung mga fast-moving products, no, dahil nagawa na natin ng videos at nasabi na rin ng mga kapwa natin sari-sari store owners. So, kagaya ng mga sabon, mga gamit sa pagluluto, ayan. So, yun yung mga fast-moving products, kaibigan. And then, yun talaga ang unahin mo pag ikaw ay magsimula na negosyo, lalo na galing sa puhunan ng utang mo. And then, kaibigan, as much as possible, humanap ka na nagpapautang na maliit yung interest. Ayan, so meron kasi nagpapautang ng 5%, 10%, 20% interest. So again, kaibigan, pag wala ka nahanap na maliit talaga yung <laughs> interest, siguro kakapit ka na lang sa mga Indian nationals, yung tinatawag natin na Bombay, mga Turko. So which is 20%. So kaibigan, 20% pero 2 months naman. So bali, 10% po bawat buwan. So kaibigan, pag umutang po tayo ng puhunan, no, na galing sa utang, ang hirap po talaga. <laughs> Ang hirap ng ating kalagayan, dear friends. Pero again, it's okay naman po. Hindi ko naman sinasabi na imposible talagang mapalago yung ating negosyo pag galing sa utang yung ating puhunan. Kaibigan, mas maganda po yung monthly yung bayaran or weekly. Pero kadalasan kasi yung nagpapautang ay arawan, daily po. So kaibigan, pag umutang po kayo ng 5,000 pesos, isulat na natin dito, no? 5,000 pesos. So kaibigan, pag umutang ka ng 5,000 pesos, ang daily po na bayaran nyo ay 100. So 100 po daily. So 100 daily po, no? Pag umutang kayo ng 5,000 pesos, mabayaran mo ay 100 daily. So dear friends, kailangan makabenta ka talaga ng medyo malaki para makuha mo yung 100 pesos daily. So dear friends, minimum of 500 pesos yung kailangang sales mo isang araw, yung benta mo. At alam naman natin na most of us 20% po yung ating patong. So pag makabenta po kayo ng 500 pesos, ang 20% po ng 500 pesos ay 100. Yan, so isulat natin para ano masabtan ba in design, no? Maintindihan talaga, dear friends. So kailangan, kaibigan, makabenta ka ng 500 pesos isang araw para meron kang pangbayad sa inutangan mo na 100 pesos araw-araw, <laughs> kaibigan. So ang hirap. Pero hindi yun imposible, kaibigan, lalo na't mga fast moving yung ating mga itinitinda. So kaibigan, ayun ay minimum lang po. Pag makabenta ka ng 500 pesos isang araw, kasi lang pambayad sa inutangan mo na 100 pesos a day. Kaya kailangan, kaibigan, lumagpas yung sales mo sa 500. At hindi po ito imposible pag medyo, hindi medyo fast moving po yung ating mga itinitinda, dear friends. At lalo na't pag maganda po yung ang location ng ating tindahan.
Pero huwag kang magbahala, kaibigan, no? Kahit hindi pa masyado maganda yung location ng iyong tindahan, imura naman yung mga paninda mo, and then mabait ka, palangiti ka, friendly ka, talagang may bibili sa tindahan mo, kaibigan. Huwag ka talagang mag-rent, dear friends. So, ang hirap, kaibigan, no? Pag magrenta ka ng place ng tindahan, dear friends, at nangungupahan ka pa, mahirap. Pero again, hindi naman siya imposible kasi nga ako noon, kaibigan, ay nagre-rent po ako ng place, no? Ayan, nangungupahan ako noon na at meron din tindahan yung inupahan ko na okay naman, nabayaran ko, kaibigan, nakasurvive si Ate JB, pero napakahirap talaga. Mas maganda, kaibigan, na huwag ka talaga mag-rent ng pwesto. At kaibigan, para mapalago mo talaga yung puhunan mo na galing sa utang, kailangan talaga madiskarte po kayo. So, magmasid po kayo, ayan, so mag-study kayo, mag-research kayo, kung ano-ano pa ang dapat nyong gawin para mas mapalago nyo po ang inyong negosyo, no? Magtanong kayo sa mga kapitbahay nyo kung anong mga gusto nilang binibili, yung parati nilang binibili, parati nilang hinahanap, yun yung una nyo pong itinda pag nagnegosyo kayo ng tindahan. Lalo na pag galing sa tindahan yung utang mo. And then kaibigan, as much as possible, kasi kailangan talaga masipag po tayo, higitan po natin <laughs> yung ating kakompetensya. Higitan in the sense of kung anong oras sila nagbubukas, mas agahan nyo po. Kung anong oras sila nagsasara, mas matagal dapat kayo magsara sa kanila. Ito po yung ginagawa ni Ate JB nung nagsimula po ako ng aking tindahan 20 years, 21 years back. So kaunti lang yung tulog ni Ate JB, sometimes 5 hours, sometimes 4 hours. Mahirap talaga, kaibigan, pero kailangan po natin na gawin ito, lalo na nagsisimula pa lang tayo ng ating tindahan. Dapat madiskarte po tayo, masipag ang dapat po talaga, may tamang disiplina tayo sa ating sarili. Tamang disiplina sa sarili in the sense na wag na wag nyo pong galawin or gamitin <laughs> sa pansarili nyo po for personal use yung benta ng tindahan mo. Lalo na't galing sa utang yung puhunan mo, dear friends. So, talagang malulugi ang inumpisahan mong negosyo, dear friends, pag ito yung ginagawa mo. So, mahalaga talaga na pera ng tindahan, sa tindahan lang po muna. Okay, wag ka muna mag-save kasi nga may utang kang binabayaran. Kasi nga, no, kaibigan, alam ko, some of you nakita yung previous videos ko, sinasabi ko na dapat nag-ipon po tayo. Dapat nagsisave tayo ng pera, ng kita natin, no, sa ating tindahan. Pero pag bago ka lang nagsimula, kaibigan, huwag ka muna mag-save. Lahat ng benta mo, sales mo, i-roll mo, ibili mo ng mga paninda. Tsaka ka na lang mag-save, kaibigan, pag lumaki na yung puhunan mo or kung wala ka ng utang. Okay, mahirap mag-save pag may utang kang binabayaran, kaibigan. Take it from me. <laughs> This is based on my 21 years of experience, kaibigan. Napakahirap po talaga. At kaibigan, lahat po ng ating kukunin sa ating tindahan ay dapat na bayaran po natin. So maybe some of you sasabihin na nakakatawa ka naman, Ate JB, bakit natin babayaran? Eh tayo yung may-ari ng ating tindahan. Kaibigan, pag hindi nyo po binabayaran <laughs> yung ano mang kinukuha sa tindahan mo, talagang malulugi ka. Ano pang i-roll mo, dear friends?
Kung nahihirapan ka, kaibigan, na bayaran yung kahit anong kukunin mo sa iyong tindahan, eh dapat maging kuripot ka. Huwag kang basta kukuha ng kahit ano-ano sa iyong tindahan nung nang talagang kailangan. Kaibigan, nasabi ko na po sa inyo kung anong gagawin nyo pag galing sa utang yung puhunan nyo, yung kapital ng iyong sarisaristore business. Kailangan talaga sundin nyo ang mga bagay na ito, kaibigan. Dahil ito po yung ginagawa ko. And then, look at me. Thank you so much, <laughs> God. Again, 21 years na po yung ating tindahan na galing sa puhunan, no, galing sa utang yung puhunan, dear friends. Again, mahirap pero nakaya ni Ate JB. Kung nakaya ni Ate JB, bakit ikaw hindi mo makakaya, di ba? Ayan, so parehas lang po tayo, kaibigan. So makakaya nyo rin po. Basta sundin nyo lang sinabi ni Ate JB, ha? May tamang disiplina ka talaga sa sarili mo, madiskarte ka talaga, masipag ka talaga, kaibigan. At huwag mo rin kalimutan mag-pray. Humingi ka ng tulong kaya sa Diyos, sa Maykapal, tutulungan ka talaga ng Diyos, kaibigan. Lalago po yung negosyo. Ayan, thank you so much po at thank you so much talaga. Tinapos niyo po ang aking video hanggang dulo. Lalo sa iyo, kaibigan, na hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong po sa akin ang aking family. Huwag mo lang kalimutan yung kaibigan, yung parati ko sinasabi sa aking mga videos. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB, ha? Again, kaibigan, okay lang po na galing sa utang yung puhunan natin, okay? Basta ba magaling tayo, tama yung paghandle natin ng ating negosyo, lalago po ito, kaibigan, kahit magaling sa utang. And then, kaibigan, sana, dear friends, no? Huwag ka nang umutang pang muli. Ayan, huwag kang umutang pa na muli, kaibigan. Pag umutang ka, nabayaran mo, huwag ka nang mag-renew, huwag ka nang utang pang muli. Pero pag konti lang talaga yung pera mo, pwede ka umutang, babaan mo. Kung umutang ka noon ng 5,000, ngayon gawin mo ng 3,000 or 2,000, hanggang talaga hindi ka na uutang. Kung ano lang yung natira na pera mo sa iyong tindahan, yun lang i-roll mo. Maganda yung wala tayong utang, kaibigan, makaka-relax tayo, iwas stress po, at lalo talagang lalago natin yung negosyo kasi nga wala tayong utang, wala tayong interest na binabayaran, di ba? So noon si Ate JB ay maraming utang at ngayon wala na. Thank you so much, God, no? Thank you so much talaga. Sa akin, kaibigan, ha, aasenso po tayong lahat. Tiwala lang, claim it. Thank you so much sa inyong pagmamahal. I love you all. God bless.